Magpalapag ka naman. Ha? Paano naman yung mag-aalaga sa'yo? Ha? Lagi ka na lang buhat. Ha? Eh, inaantok ka naman. Diyan ka na lang sa ano, higaan mo. Ha? Magbabait yan, ha? Pag matutulog, ha? Huwag ingit ng ingit sa ano, madaling araw, iyak ng iyak, ha? Magpapatulog yan, ha? Ha? Magpapatulog yan, baby ko, ha? Ha? Magpapatulog, ha? Magpapatulog yan, ha?